Ah, hello mga amigo, magandang hapon sa lahat. So kaka-out ko lang sa trabaho, no. So nagdiretso ako dito ngayon sa kainan kasi nagutom ako guys. Birthday pala ng aking panganay ngayon na si Kuya Jiron, at kanina nag-graduate na din siya ng grade six, no, sa elementary. So doble, doble celebration. So na-feel ko, nainggit ako sa luto ni Missus sa Pilipinas. So naisipan ko kumain din sa labas. Kailangan ko nang magpalakas kasi nagutom rin ako, no. So may handa sila sa Pilipinas. Kaya naisipan ko kumain din dito para kahit papaano hindi ako ma-homesick, kasi para akong na-feel na na-homesick ako kaya bigla guys. So kumain ako dito guys, oh. Yan. Simple lang to guys. Ito lang yung pala aming kinakain namin, buto-buto. Tsaka nag-order ako ng dalawang rice. Yan. Sarap to guys. Kain tayo mga amigo. Dami rin kumakain dito, oh. Tawag dito is Pyohaejangguk. Ito yung pinaka-basic, pinaka-common na pagkain dito sa South Korea guys. Mm. Siyempre, kimchi. Mm. Mainit yung kanin at saka mainit yung sabaw. Grabe. Mm. I-celebrate ko yung birthday ng aking panganay guys, kaya kumain din ako dito. Nagluto kasi si Missus Naglaway ako sa kanyang niluto. Nakakatakam. Nagkalderita siya kaya nagkain din ako ng masarap. Mm. Sili. May sauce na sili. Sarap ng kimchi guys, oh. Mm. Mm. Mm.
Kain mga amigo. Buto-buto. Mm. Daming kumakain dito. Yan. Dako kayo mga amigo, oh. Dako kayong hiwa. Ang laki ng hiwa. Ano ba yung hiwa sa Tagalog? <laughs> Mm. Napakasarap, napakaanghang. Mm. Grabe, sulit mga amigo. Grabe. Masarap. Mm. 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 Sarap. Salamat sa panonood guys. Hanggang dito na lang.